Focus on your work.
Amin na ba kayo na kayo ang nasa likod ng People's Initiative?
Magandang araw mga kababayan at ihaharap sa Martes ni Senator Villanueva itong mga witnesses na umano'y nagtuturo na si House Speaker Martin Romualdez ang nag-utos sa kanilang mga kongresista na umano'y isulong itong People's Initiative at gamitin itong ayuda A X A ng D S W D at ang tupad ng DOLE, mga kababayan po natin. At hindi lang po yan, may mga cash pa na ipinamigay itong mga kongresista at ang mga coordinator, kasama na nga po itong mga mayor at mga barangay opisyal na isinangkot sa People's Initiative. Una nang sinabi ng D I L G na hindi dapat ha, nakialam sa People's Initiative itong mga barangay opisyal dahil bawal umano ito, mga kababayan po natin. At nanindigan pa itong si uh, House Speaker Romualdez, mga kababayan, na umano'y wala siyang pakialam, ah, hindi niya umano trabaho at hindi niya umano inasikaso o sinulong itong uh, People's Initiative. Trabaho umano ito ng taong bayan. Ako po, mukhang uh, may sariling mundo nga itong si House Speaker Martin Romualdez at lahat na nagtuturo sa kanya na siya nga ang may pasimuno, siya ang may utos, sinasabi niya na hindi niya alam, mga kababayan po natin. Kahit itong mga kanyang uh, kaibigan na nga, uh, kaibigan niya na maituring, itong sila Raul Manuel, sila Arlene Brosas at itong si uh, France Castro nga, kasi naging uh, kaalyado niya ito, ay ngayon siya rin ang tinuturo na umano'y nag-utos nitong sa People's Initiative. Kumbaga, mga kababayan po natin, abay nilaglag na nga itong si House Speaker Martin Romualdez nitong mga miyembro ng mga kabayan dahil sa usapan ng People's Initiative. Siyempre, napipressure din itong mga uh, makabayan dahil nga na pinipressure din sila ng kanilang miyembro na ayaw nitong People's Initiative dahil may ipit din na po sila, mga kababayan po natin. Matatanggal sila kapag nangyaring nagkaroon nga ng uh, uh, usapang Prime Minister na or uh, parliamentary uh, government na po tayo, mga kababayan po natin. Ngayon, itong si Senator Imee Marcos ay sinasabihan lang itong si House Speaker Martin Romualdez na kumalma lang. Uh, uh, kasi sa Martes po umano, mapapatunayan na siya nga talaga ang may utos. So marami umano silang ihaharap. May mga voice messages na sinend, may mga picture, videos na nagpapatunay ah, na galing sa mga kongresista itong mga binabayad na pera katumbas ng People's Initiative, mga kababayan. Itong si House Speaker, lahat yan ay dinideny po.
Mga kababayan po natin. At uh, wala siya umanong pakialam sa People's Initiative. At sinasabi dapat ang mga senador itong twenty-four magtrabaho umano, huwag pag-initan ang uh, Kamara de Representante, huwag siya umano pag-initan dahil uh, ginagawa niya lang umano ang kanyang assignment. Naku po, grabe talaga ang uh, lakas ng loob uh, ni House Speaker Martin Romualdez at ang mga kongres uh, senador ay talagang binabangga niya na, mga kababayan po natin, harap-harapan niyang binabangga na tila bang hindi na nirerespeto itong mga senador na binoto ah, ng buong Pilipino, ng lahat ng Pilipino. Samantala siya eh distrito lang, mga kababayan po natin. Tapos ang sarili niyang distrito, alam niyo ba, ah, sa Tacloban, Leyte. Ah, naku po, ang uh, ospital, nakita niyo ba yung uh, picture, mga kababayan po natin? Ah, napaka puno na, napakaliit, walang ka-improve-improve ang kanyang uh, sariling distrito. Tapos sabihin niya na kaya niyang uh, uh, hawakan ang uh, buong bansa, mga kababayan po natin. Kaya niya bang manalo bilang Pangulo? Eh, kumpara mo sa mga nagawa ng mga Duterte, mga kababayan po natin, dinideny niya rin na siya ang uh, may pasimuno sa paninira kay Vice President Sara. Grabe talaga ito, no? Makadeny, wakas talaga. Uh, sa bagay, wala namang kawatan na nag-aamin, ika nga, mga kababayan natin.
twenty-four of you, get your act together. Focus. Okay? Focus on your work. All right? And stop hitting on Congress. And maintain parliamentary courtesy.
So, yan po ang kanyang pahayag, mga kababayan, ano? Focus umano, stop hitting the Congress. At ang sinasabi niya pa na dapat trabahuin nila yung kanilang uh, trabaho at huwag silang pakialaman. Bakit hindi sila papakialaman, mga kababayan po natin? Eh, concern ng taong bayan ito eh. People's Initiative, which is uh, nagiging uh, Peking Initiative ang tawag nila dito. Mayroon pang uh, uh, basta maraming term na ginagamit ng uh, mga senador po natin, ano, na sila-sila lang ang uh, tumutulak nga nito, mga kababayan po natin. Ay, uh, ano pala, political initiative, uh, dahil mga politiko nga ang nagtutulak, hindi yung taong bayan. At ang mga senador umano talaga, alam nila na hindi nila dapat uh, uh, sponsoran o hindi dapat sila yung manguna nitong People's Initiative. Dahil bawal talaga yung politiko makialam, dapat ang ordinaryong Pilipino. Eh, hindi nga ordinaryong Pilipino nga, mga kababayan, ang nakikialam dito eh. Talagang mga congressman.
Representatives misappreciates the mode of uh, People's Initiative in amending our Constitution. Akala pala niya pwede palang politiko ang nasa likod. Uh, we, we
<laughs> So, di po ba, mga kababayan po natin, na, na, na maling akala itong si House Speaker Martin Romualdez. So, minamaliit niya eh. Eh, itong si uh, Senator Koko Pimentel, naku po, napakatalino nitong abogado, number one ito ah, sa bar exam, mga kababayan po natin. Tapos ngayon na uh, ito pa ay uh, parang minamaliit niya lang ang Senado po. Nakalimutan niya ata na kung gaano kadami ang mga bumoto sa mga senador. Samantala siya ay isang distrito lamang. Uh, siguro, ang masasabi ko lang ay talagang malakas ang kapit niya uh, sa ating Pangulo. Siyempre, best friend siya ng ating uh, Pangulo, best friend, pinsan, uh, kaalyado, pinanser, o pinanser na rin ni Pangulong Marcos. Kaya talagang ginawa siya bilang uh, House Speaker dyan, mga kababayan po natin. At siyempre, para tuloy-tuloy ang uh, kanilang ginagawang uh, corruption dyan uh, sa House of Representatives, ginagawang pagnanakaw sa pera ng taong bayan, kagaya ng itong uh, extraordinary expenses na walang resibo na pinapakita. Plus, itong nangyayari ngayon na un, uh, unprogrammed fund, mga kababayan po natin, na kini-question ngayon ni uh, Senator Koko Pimentel. Ah, so talagang uh, sila-sila lang yung nag-uusap dyan. Kahit yung ilang mga senador, walang alam eh. Magugulat na lang sila na may mga unprogrammed fund na four hundred fifty billion itong House of Representatives. Saan po yan gagamitin? So, siyempre, dahil unprogrammed, hindi, walang nakasulat kung saan siya dapat gamitin. Uh, anytime, pwede nila i-allocate yan kung saan nilang gustong gamitin itong four hundred fifty billion. Po, pag magkaroon na ng uh, pondo, kasi wala pa ng pondo ngayon yan. So, baga floating muna yung uh, four hundred fifty billion na yan.
Do what uh, you think uh, pleases you as you stand firm on your position and uh, do whatever you need to do. Diba? Yan ang importante dito. At uh, siguro, <laughs> masosolve siguro lahat itong mga gusto nyong i-clarify dun sa kabilang bahay. Kasi, sino ba, ano ba talaga? Umaamin na ba kayo na kayo ang nasa likod ng People's Initiative? Umaamin na ba kayo? Kasi, nagkataon lang ba nasa opisina ni Senator Villanueva, ninety percent ang uh, ng complainants itinuturo ang uh, mga staff ng congressman. Nagkataon ba na doon sa Mindanao, ganun din. Sa Visayas, <laughs> ganun din. Sa Luzon, ganun din. At napakadami na, hindi na po mabilang yung mga tao nagsasalita at itinuturo. And then, sabi ho ng matatanda sa amin sa Bulacan, nahuhuli daw ang isda doon sa kanilang bibig pag sila ay nagsalita. Eh, sino ba yung nagsasalita na we have the signatures? Na nagmamalaki na lampas-lampas sa percentage ng kinakailangan nilang target ang nakuha nila. Sino ba yung nagsasalitang gano'n? Importante po yan kasi ang taong bayan, more than anything, should realize the uh, Importance of what's going on. Hindi po ito survival ng Senado. Hindi po, hindi po. Wala akong kinalaman doon dahil uh, uulitin ko po yung sinabi ko sa plenaryo. Kung yung People's Initiative ay hindi peke, kagaya ng iniikot nila, kung ito ay totoo na People's Initiative, kahit buwagin pa ang Senado, kahit wala nang eleksyon habang buhay, gawin na nating Harry Train na yung mga na, nakaupo dyan, sabi ni Glock nine.
So tama naman mga kababayan po natin eh. Kahit tayo naman, sige, People's Initiative ko talagang gusto ng taong bayan. Pero dapat, yung mga grupo talaga na purely tao, ah, uh, purely ordinaryong mamamayan, eh hindi tao yung <laughs> nagmamaniobra nitong People's Initiative eh. Mga crooks, <laughs> mga buaya sa House of Representatives, mga kababayan po natin. So, hindi natin sinasabing lahat, ha, kasi marami talagang matitino dyan ng mga kongresista.
Eh, sasaluduhan ko po kayo at re-respetuhin ko po kayo kahit hindi ako agree doon. It's People's Initiative. Ito po ang dapat maintindihan ng taong bayan. Nililinlang kayo, inaabuso kayo, ginagamit ang inyong pangalan, at ito yung pinakamasakit. Gagawin na nila kung ano yung gusto nila dahil wala ng checks and balance. Ano yung gusto nila? Klaro na din. Hindi naman <laughs> economic provisions, political provisions. Klaro na rin. Kaya ayaw na rin nilang pag-usapan. Parang gano'n na yung body language nila, di ba? O sige, huwag na rin natin pag-usapan yung uh, economic provisions.
So the Senate,
So, ang, ang point ko lang, importante yun, no? I'm, I'm sorry if I would be so passionate about this. Yung paglapastangan sa karapatan at kung ano yung kailangan ng bayan na pinaglilingkuran namin. Dito sa Senado, wala akong kaming ginawa kundi pag-focusan paano bababa ang presyo ng bilihin, paano magkakaroon ng trabaho, paano natin matutulungan mga kababayan tumaas yung kanilang kita, magkaroon ng pagkain sa kanilang hapagkainan. Tapos, ang iintindihin nung iba, eh, ah, paano lalawig ang termino namin? Paano lalaki pa yung kapangyarihan namin? Paano yung kapangyarihan namin hindi na kailangan i-check ng Senado, hindi na kailangan batikusin. Oh, pag negosyante ka, gusto namin yung negosyo mo, kukunin na lang namin. Okay ba sa inyo yun, mga negosyante?
So, sir, after nung
So, so surrender na yung, what are you saying, sir? Na surrender na yung Senate na
No, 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 no. Senate will never surrender. I'm sorry. We will keep on fighting because as the history dictates, Senate uh, has been the last bastion of democracy.
Yan po ang uh, gusto natin marinig ano, kay Senator Villanueva. So hindi susuko itong mga senador po natin at ipaglaban yung katotohanan. O, di ba? Pabor naman sila i-abolish yung Senado kasi anytime pwede naman silang uh, tumakbo sa ilang uh, sa ilang position. Di po ba mga kababayan po natin, if in case Pero kung talagang galing sa tao umano itong People's Initiative, i-picking People's Initiative po mga kababayan po natin, at malinaw na ang kanilang tinatarget ay itong mahabang uh, termino ha, sa politiko, mga kabab- ng mga politiko. So which is sila nga itong uh, may gusto. So habang buhay, maging hari, maging reyna na umano sila. Eh wala nang pakialam. Tama naman po mga kababayan po natin. Kasi kung matino yung nagpapatakbo sa ating gobyerno, ah, mga kababayan po natin, kahit habang buhay, hanggat tumanda siya, hanggat kaya niya, basta matino, di ba? Serbisyo para sa taong bayan, mababa yung presyo ng mga bilihin, ah, makontrol itong uh, pagkalat or uh, laganap na smuggling sa ating bansa, corruption na uh, anytime pwede sila gumawa ng proyekto, tapos uh, drama-drama lang yung proyekto, may accomplishment na konti, pero napakalaki yung parte ng proyekto na pupunta sa kanilang bulsa. So tama, dapat mayroon check and balance talaga sa ating gobyerno. Eh kung sila-sila lang, paano na yan? Kawawa ang ordinaryong mga Pilipino po. So go, go, go lang, ah, Senado, go, go, go. Laban po.
So after the meeting last night, yesterday, how will the Senate go on, sir? Diretso pa rin.
We will do our job. We will do our job.
You will discuss Chacha.
We will defend our institution. We will defend the rights of the people. We will defend those who voted for your senators. Those who gave their trust to your senators. Nung binoto niyo po ang inyong mga senador, binigyan niyo po kami ng kapangyarihan i-represent kayo on a national level. On a national level, hindi po sa distrito, hindi po isang party list. Hindi po, national level. Kinukuha din po sa inyo yan. Kinukuha din po sa inyo yan. Gusto namin kayong ipagtanggol. And kaya po, yung mga hindi pa rin nagigising sa katotohanan, kaawaan po sana kayo ng uh, inyong mga mahal sa buhay at kaawaan sana kayo pagka hinusgahan kayo ng ating kasaysayan.
Sir, sir, parang deadlock pa rin.
We will do our job. They will continue what they're doing. Hindi ko alam kung uh, may umamin na o meron pa ba dito sa inyo ni isa na magsasabi sa akin hindi kayo naniniwala na galing sa Kamara de Representantes o sila ang nasa likod ng People's Initiative. May mga listahan na ho ako, naggagawa na po ako ng listahan. Mayors at uh, even governors, no? Uh, meron na po mga voicemail na pinapadala, boses ng mga kongresista na tinuturo po ang liderato ng Kamara. So,
So ayan na nga po mga kababayan po natin. Kaya excited na po tayo sa maganap na Senate hearing ah, ngayong Martes mga kababayan po natin. Dahil uh, haharap nga ang ilang testigo na nagtuturo na itong si House Speaker nga talaga ang may utos nitong uh, People's Initiative. So ganoon man, talagang siguradong i-deny yan ng uh, House Speaker dahil hindi talaga aamin yan mga kababayan po natin. Uh, unang-una, kung may video sana o may voice record na siya ang nag-utos. Siyempre wala naman. Yan lahat ay galing yan sa mga taong kanyang uh, pinagsabihan na i-push nga itong People's Initiative. Gamo, gano'n pa man mga kababayan po natin ang Itong PIRMA, People's Initiative, ay ngayon nasa Comelec na. So, biniverify na lang itong mga signature. So, yung Comelec ay mukhang bayad or uh, parang gano'n na nga mga kababayan po natin. Dahil alam na alam umano nila kung anong dapat nila gawin. Kumbaga, na-orient na sila bago pa man nagsimula itong People's Initiative. E, nakatanggap sila eh, ng dagdag fourteen billion additional na pundo ah, sa kanilang departamento. So malamang yan po ang paggagamitan mga kababayan po natin. At uh, sa karagdagang update, huwag kalimutan mag-follow, mag-subscribe sa channel na ito. At para sa inyong sariling komento, opinion, mag-iwan po dyan sa ating comment section. At yan po yung ating uh, reaction video mga kababayan. Maraming salamat.